After ko nga mamasyal sa may Victoria Harbor, T S T Clock Tower, at sa may Avenue of the Star, e dumiretso na ako dito sa may Symphony of Cruise para panoorin yung Symphony of Lights dito sa may Hong Kong. At meron kasi ako napanood, sabi, pinakamagandang manood daw ng Symphony of Lights kapag nakasakay ka sa may cruise. Habang naglalakad nga ako sa may Victoria Harbor, eh naamoy ko tong napakabangong milk tea kaya bumili din ako. Tapos dito nga pala sa may Skyline Cruise ako sumakay. Every time na namamasyal talaga ako, gusto kong tinatry yung mga activities sa lugar na yon para kapag nakauwi na ako, eh wala akong pagsisihan kasi natry ko na. May binigay nga din pala silang snack dito tsaka drinks. Yung binayaran ko nga pala dito is nasa one thousand seven hundred forty-seven pesos at sa may Klook nga ako nag-book. Yung kahit mag-isa akong nag-travel dito sa may Hong Kong, tinry itong mga activity na ganito, eh nag-enjoy pa rin talaga ako at talagang nasulit ko yung pagsakay ko nga dito sa may cruise. At napasabi nga ako na wow, ang ganda-ganda dito sa may Hong Kong. Grabe, hindi ko talaga akalain na kaya ko nang mag-travel sa ibang bansa. At eto ngang Hong Kong, yung first international travel ko. Kaya sabi ko sa sarili ko, lalo ko pang sisipagan, magsusumikap sa buhay at kahit kailan hinding hindi mananapak ng tao. Uy! <laughs> Hindi, kasi syempre, 'di ba, kapag pangit ang ginawa mo sa kapwa mo, eh pangit din yung babalik sa'yo. Kung maganda yung binalik mo sa kapwa mo, eh maganda rin yung babalik sa'yo. At na-enjoy ko nga yung panonood ko ng Symphony of Lights sa may Symphony of Cruise sa may Victoria Harbor. Kaya kapag pupunta kayo dito sa may Hong Kong, eh itry nyo ding sumakay sa may cruise. After ko nga manood ng Symphony of Lights, eh dumiretso na ako sa may Chungking Mansion para magpapalit ng Hong Kong dollar.